Guys, magluluto po tayo ng buttered shrimp ha. Nilagyan ng butter para po sa almusal natin guys ha. Okay guys, maraming salamat sa ating mga followers. Araw-araw po may pumapasok na followers sa atin is 2,000 followers every day. Tapos yung views natin sa ating reels na nag-viral is 1.4 million. And sa ating reactors is umabot na po ng 48K at nag-share po. Maraming salamat po. Ang nag-share is 980 share na po tayo. Kaya maraming salamat. Sana tuloy-tuloy po ito. Ang ating earnings araw-araw ay maabot po ng $15 sa isang video lamang.
Meron dyan sa rep. Babaw.
Kaya maraming salamat. At nagpapasalamat ako. Yan po ang lulutuin natin kasi mayroong konting blessing si Lord binigay sa atin. At kakain din tayo ng masarap paminsan-minsan guys. Kasi lagi lang po tayong bumibili sa labas ng luto.
Babaw sa rep, tingnan mo.
Kaya ito na po ang itong ano na to ay papasalamat.
Nandyan mo, may shampoo pa dyan.
At lagi tayong magpapasalamat kay Lord.